Mga guys, punta tayo dito. May palugaw tayo dito. Yan, nagkakainan na.
Ang tagal na nga raw kasi maluto.
Yan yung mga palugaw natin ngayon, tag-ulan. Yan. Oh, ba't ang liit lang yan, tatil?
Ganda naman si Papa Lon ay.
Yan ang uragon. Matandang uragon.
Tapo na naman ang kanin.
Yan ang safety namin.
Manginit yawa.
Yan yung engineer namin na poging-pogi, oh. Ayan, oh.
Di wow.
Wow, ayan, oh.
Shout out Papa Lon Vlog.
Shout out sa mga taga Romblon. Ayan. Ito, oh. May mga lugaw. Yan ang aking lalagyan.
Saan lugar kayo sa Romblon?
Ha?
Tablas.
Ah, tablas. Romblon, ayan mga guys. Wala na yung mga paa. Ewan kung naubos na ata. Ah, meron pa.
Huwag mo nang pakahaluin, Papalon.
Meron pang paa. Ayan mga guys.
Buti may nakuha ka pang paa.
Meron na akong paa na. Hindi man tayo mahilig sa kan eh. Ayan. Dito lang ginawa, dito lang namin niluto guys sa ano, sa use oil kalan. Ayan. Simple lang.
Medyo hindi ano yung sultan na, pero motor na
Ito yung gawa kasi ng bagyo yung Enteng. Ayan o, kumakain sila.
Maganda daan kasama si Kwan. Si Johnny.
Magkano yan?
Bel, ano channel mo, Bel?
55.
Ano channel mo?
Bugart?
Ayan, ayan mga guys, si Bogart.
Ay, ang presyuhan nito ay ano, motor pa lang ay 60.
Channel niya sa Facebook.
60, 70.
Ayan, kumakain yung aming foreman.
Hello.
Ayan pa.
Hello.
Ang kasamaan kong welder, Dodong.
Lugaw lang sa kalam.
Ito yung cook namin. O, dandahan mo na, harap ka muna. Shout out sa mga taga Davao. Ah, taga Davao, taga... Saan ba yun inyo?
Negros.
Ah, Negros, yan. Shout out sa mga Negros, sa mga kababayan natin, mga Ilonggo.
Taga saan niya?
Count anay, count bala, count tae.
Sa mga taga Negros, sa mga Tikalon ah.
Count tae.
Shout out sa mga taga Negros, mga Tikalon.
Ito yung aming safety. <laughs> Ayan.
Di ba count tae, di ba ano? Count tae, count bala.
Ba't makaon ng tae?
Count anay.
Kaunta bala.
Ha?
Amo na gali ang lingwahe sa.
Pag sa Roxas, kauntanay.
Kaunta nay.
Count anay.
Pag sa lugar namin, kauntanay.
Tito ko ano doon, nagbenta ng ano, may junk shop doon.
Yan.
Bakal, bote, salsalon, baklon.
Kaunta nay bla.
Sarap.
Sarap yung ano.
Dami pa oh.
Bakal bote, salsalon baklon. <laughs> Tanong mo siya. Ang salsalon kasi doon
Baklon.
Sino magsalsal?
plastic, mga scrap.
Baklon. Baklon.
Ang salsalon doon mga scrap.
Kumbaga, bibilhin.
Ah, dito lolo yun.
Ah!
Ang baklon, binibili.
Ayan guys, ito yung kuha namin, oh. Baha dito.
Baklon tabi?
Ayan. Ito naman mga taga...
Bot, sinulabas mo naman.
Bakal, bote, baklon, bakal, bote, salsalon, baklon.
Ito naman taga Aklanon mga guys.
Ganda talaga to sa mga walang ipin.
Si Manakara. Ayan. Ito yung aming mga safety. Ayan.
Ganda to sa mga walang ipin.
Kaya ito yung pinaglutuan ngayon. Ito yung safety namin na kalbo. Ayan.
May kwan ako. May page ako.
Anong page mo?
Don Calvo Vlogs.
Ayan, doon ka. Ano?
Don Calvo Vlogs.
Ayan mga guys, suportahan nyo yung kanyang page.
Tama ka daw picture, Weng.
Facebook. Ayun, yung engineer namin, Pogi. Ayan o.
Ikaw, nanay, isang magutom ka.
<laughs>
Ang nanay, isang magutom.
Ito yung mga alaga namin dito ng mga pusa o naka, ayan, mga kuting na dalawa. Tapos yan yung aming aso dito.
Wala ka raw ang bag.
Si Maki.
Di. Di mo na sinabi walang bag. Ano, nilokon ko na. Baka magtapos naman ang kanin dyan.
Yan yung supervisor namin.
Yan, merienda muna. Merienda time.
Merienda time.
Malamig.
Mahirap magbiro, tapos pag na, ano naman, mainit na kaya.
Ayan, hanggang dito lang muna guys. At tayo kakain na. Ayun ang ating kakainin. O. Ayan ang aking isang baso lang.